Tapos na kayong kumain na. Bakit? Ano pa po problema ninyo? Doon muna sa labas. Yan. Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay April 2. <laughs> Yung alaga ko. April 2, Wednesday. So mag-unbox tayo guys ng aking pinamili sa Shopee. Alis ka dyan, Kai! Kai! Labas doon, labas! Labas doon, labas! So, ayan. Ang init guys, <laughs> pinapawisan ako. Kai, wag Kai! Di ako nag-electric fan kasi maingay pag ano, nag-electric fan ako. Yeah. Ito pala. Wala bukas. So, ayan. So, nakalimutan ko guys, no? Kasi wala din naman doon dito sa seller na to, yung mga, ano, papel na intermediate pad. Di ako nakabili. Baka dito na lang sa, ano, sa bayan. Pag nag-grocery ako, kasama ko na lang. So, ayan. Isa-isahin natin, ano. So, meron tayong glue. Ayan. So, ang isa nito guys, no, ang bili ko, 15. So, binibenta ko siya. Yung, ay, natapon, oh. Yan, oh. Sayang. Binibenta ko siya guys, 12 ang isa. Yan, para at least kumita tayo. Sayang. Ayusin ko na lang. Yan. So, 5 lang naman yan. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, meron din tayong super glue. Kasi ito guys, mabenta talaga to guys. Super glue. Kaya pag wala kayo sa tindahan, bili kayo. Bintahan nito guys, 10 pesos. Ang laki ng kita nito. So, dalawa, apat ang binili ko. Kasi, mabilis lang talaga siya maubos. Yan, lagay muna natin dito. Tapos, meron din tayong cotton buds na malalaki. Yan, oh. So, bintahan ko nito ay 15. So, yung maliit naman guys ay 8 pesos. Yan, ito ay 100 pieces. Ayan, 100 pieces. Ito naman, 80 pieces. So, kitang-kita talaga guys. Kumikita talaga sa mga ganitong item. Tapos, ito naman, Armac. Ito medyo malaki ba ito? Maliit. Ang bintahan ko nito, 15 ang isa. Yan, so ilan lang naman ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan.
Tapos, ito sa bahay naman to. Yan. Para yung sa mga ano natin, sa mga bra. <laughs> Nakasabit na lang. Hindi na nakatupi. Nakakasikip sa mga panties. Ayan. So, bumili din akong, yan, oh, clip. Kasi may mga bata naghanap ng clip. Yan. Isa lang naman yan. Tapos, meron din tayong, tawag dito, yung correction tape. 15 ang isa, bintahan ko. Yan. Ano lang naman to, 6 na piraso. So, meron pa naman ako dyan. Medyo malalaki nga lang yun, 20 naman yun. Tapos, meron din tayong Mongol. So, naubusan ako ng Mongol. Mongol 2. Ayan. So, bintahan nito guys, 12. Hindi ko alam ngayon kung magkano na ang presyo nito kasi tumaas talaga ang Mongol. Tapos, meron din tayong yarn. O, kasi simula nung bumili ako ng yarn, wala na. Naubos na. Isang ganito, ubos na siya. Yan o. Pero matagal din. Matagal na ubos yan. Tapos meron din tayong eraser. Bentahan ko ng eraser ay 10 pesos. Ano to? Free? Alam, may pa-free oh. Ano ba to? Damelia. Ito free. Pa-free nila oh. Ayun ko kung sabon ata to. Ay, hindi pala to free. <laughs> Ito pala ay ano, yung sa anak ko in-order niya. Nagpasama. Yung pang makeup. Wait. Ayan oh. Ayan. Kala ko free. <laughs> Naalala ko may in-order pala siyang ganyan. Nagturo eh. Ay, grabe yung pawis ko ano na, yung tumutulo. So, meron din tayong ano guys, folder. Kasi konti na lang ang aking folder. Folder short tsaka long. Ayan. Ang bintahan nito guys, 10 pesos ang short ata. Tapos yung long, 15. So, ayan. Tapos meron din tayong envelope. Long and short. Ayan. So, yan lang yun guys. Yun lang yung aking binili. Kasi wala na talaga tayong mga ganito. So, syempre, hinahanap yan ng customer. Kahit matagal siya maubos, at least meron tayo sa tindahan. Diba? Iba rin kasi yung may ganyan ka sa tindahan. Kumpara dun sa iba, wala silang ganyan. Diba? Sayang benta. I-ani naman natin yung ating pera sa ano bangko, diba? <laughs> Char. Diba nakatago lang. Isayang naman. So, gamitin natin. Yan. So, magkano lang din naman to, guys. Alam niyo ba, itong Shopee na to, sa Shopee ko, na in-order to, naka voucher ako ng 250 pesos. Ang dapat to nasa 1,300 Ang babayaran ko, nasa ano na lang nabayaran ko guys, nasa 900 something lang. Yan, so ang laki ng nabawas. Kasi pag nagpunta ka ng ano guys, no, yung mag-order ka sa Shopee, puntahan mo lagi yung ano, every time na mayroong video or yung mga nagla-live, pasukan mo, saka mo siya ano, yung isi-select kung ano yung gusto mong orderin. Kasi meron siyang discount voucher. Yan. Tapos, select mo din yung may free shipping, ganyan. May mga ganun-ganun mga voucher. So, di ba? Nakaka tipid tayo. Yan. Tsaka, malaki ang kita sa mga ganitong item. Yan. So, yun lamang guys kasi sobrang init na. Grabe na yung pawis ko. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye. Yan, sarado na tayo guys.